Magandang hapon mga kaibigan, nandito po tayo sa sa tabing dagat ng Tabuk. Dito mo makikita yung mga iba't ibang shell. Ayan guys, ang laki ng mga shell, oh. Ang laki. Sa amin sa Quezon, madalang ka makikita ng ganito kalalaki. Napakalalaki. Napakarami po dyan sa baba. Ayan, oh, nagkalat. Milyong piraso yata makikita mo dyan. Sa baba na yan, nangamatay siya dahil siguro sa init ng panahon. Tapos iniahon mula dito sa dagat siguro ito ng ano, makinarya o kung anong kumuha niya sa tubig. Tapos initaktak dito, kaya nangamatay. Yan, nagkalat po siya. Oh, ang dami, iba't ibang klase ng suso o mga shell. Merong itim, ayan oh. Mga itim yung iba, yung iba puti. Ayan, napakarami po. Kinakain ng laman ito. Eh, sigang mo lang, lagyan mo ng lagyan mo lang ng sibuyas, luya, asim. Ayan, masarap na po ang pagkain nyo. Palambutin nyo lang sa nilagang tubig na may luya, sibuyas. Tapos haluan nyo ng magic sarap. Napakasarap na po ng higop ng sabaw. Siguradong mag-i-enjoy kayo sa inyong pagkain habang ito ang inuulam nyo, laman nito. Ayan, makikita nyo po nagkalat, oh, ang dami, ang dami. Talagang napakarami po. Ayan, nagkalat. Makikita nyo yan sa baba. Napakarami, hindi mo mabilang. Yan sa dami, ayan. Yan po yung laman ng dagat dito, mga ganyang klase ng suso. Mga shell. Ayan, may mga puti, itim, mga brown. Ayan, napakadami po, mga kaibigan. Kaya dito lang ako nakakita niyang ano, dito lang ako nakakita ng ganyang karaming shell na ganyan sa buong buhay ko dito lang sa Saudi, dito sa Tabuk, dito lang sa may dagat na to. Kasi sa ibang dagat na makikita mo mga alimango, o uh, alimasag, pusit. Pero ito, kakaiba po ang ano, napakarami nagkalat ng mga pinagtanggalan ng laman. Hindi ko alam kung tinanggal ang laman nito o sadyang itinapon dito na may laman at dito na nangamatay sa lugar na to yung mga laman nito. Dahil sa mainit yung panahon, siguro yan, nangatuyo na yung laman o hindi natin alam kung tinanggalan ba ito ng laman o pinakinabangan ng tao at pinangulam, ganun. Yun na po mga kaibigan ang ating update sa oras na ito dito sa po sa Tabuk, Kingdom of Saudi Arabia. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you. Huwag kalimutang i-subscribe si Unisan Pinoy O F W Vlog. Maraming salamat po. Thank you.